Gayahin natin yung ano guys, yung napanood ko sa YouTube o doon sa Facebook. Gayahin natin. Kung totoo ba na ito may karayom ako. Ha? Isusuksok natin yan dyan kasama yung to. Kasi tatahi. Wala akong pambili. Hindi pa tayo sumasahod. Ito. Nasa nga. So, pwede pa to. Oh. Maganda pa, pwede pa. Maganda na. Pangit, pwede na yan. So wala. Tanggalin natin to. Kasi may nahi din ako ito. Ayan. Kabila. Pasok daw to. Nasa na? Kunti na oh. Kuha na tayo. Nagkikrisis na. Haba natin. Habaan. Haba natin yan. Haba natin. Yan. Dudublehin natin. Dublehin. Dublehin natin. Uy, musot na. Dublehin natin. Tama na yan. Haba. Nakita ko doon, inipit to, inipit. Paano ba? Inipit lang natin, inipit. Punitin nga natin ng isa pang punit. Pasok eh. Tingnan natin. Ah, pwede! Pwede, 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 pwede. Tapos ito, ilalagay ito dito. Yan. Kasi, di may pasok eh. Kahit anong laway ko kanina eh. Nakita ko na, talaga may naalala ko. Kahit anong pasok, hindi mapasok kanina eh. Kasi doble to, doble. Doble yan ha, doble. Doble yan. Pag ginanon mo yan, apat na yan. Hindi maipasok eh. Ang laki. Ang liit ang butas eh. Yan kaya tayo ko, di ba? Pumasok. Ngayon, dito natin ilagay. Wala nang laway-laway. Hindi na kailangan ng laway-laway. Itong kailangan ko. Yan, oh. Ito ang kailangan niya. Gawin natin. Doon sa mananahi. Wala nang laway-laway. Yan. Nasa loob na yan. Ayan, oh. Sa loob na yan. Ipapasok na ngayon dito. Wala nang laway-laway. Pasok, pasok. Ito natin. Ayun, pumasok na. Ayun, oh. Oh. Pasok na. Ayun, oh. Pasok, ayun, oh. Ay, nadiw! Diyos, pasok na, lubas pa. Ulitin natin. Nakuha ko na eh. Putulin yung dulo. Para makuha niyo. Ayan, oh. Yan, putulin dulo. Ayan, oh. Diba? Ayan, ganyan gawin nyo. O, pasok na. Tanggalin na natin to. Napakinabangan na eh. Napasok na eh. Pakawala na natin. Hindi na kung ano-ano pang kuwan yan. Napasok na eh. Nakinabangan na yung... Nakinabangan na eh. Hiwalay na yan. Tapo na yan. Nakinabangan na eh. Kaya kayo ang Na kinabangan sa inyo, tulad niyan, tapon nyo, wag yung mga asawa nyo, tapon nyo, tapon, kagatin na natin. Wala kasing kuwan dito eh. Ha? Huwag nyo tapon yung mga asawa nyo. Ay, lintik ka na. Muntik na magusot ah. Ayan, oh. Diba? Pasok na. Oh. Ganun lang kadali. Tapos, pantay natin. Uy, Pasko na. Ayan, ganyan, ganyan mo lang yan. Pasok na. Ha? Thank you guys. Follow at share. Like. Thank you po. Thank you. I love you.